Hi hey guys Ngayong araw guys Luluto tayo ng Behon guys Tawag ito sa iluilo guys kalokalo kalo, -kalo behon guys Ito yung sagot natin guys Manok Cabbage Carrots Saka yung Gabit natin guys Sitaw guys kasi Ayaw ko ng bagyo beans kasi medyo nababahoan ako eh Hey guys, lutuin ko muna guys. Hey guys, ito na guys yung ating kalokalo bihon guys. Luto na guys, ayan guys. Ayan guys, oh. luto na guys. Hey guys, kain muna ako guys. Pakakainin ko muna yung mga aking anak guys.